Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Rio. Meron lamang dalawang numero ang binary codes. Ito ay ang 0 and 1. Depende na sa'yo kung anong ibig sabihin nito. Pwedeng maging positive or negative. Yes or no, presidenteng leader o presidenteng puppet. DUTERTE o yellow garbage. May gagawin ba tayo o wala? Ito lang ang dalawang pagpipilian natin. Wala nang iba. Alam kong alam nyo na nagkalat ang mga yellowtard zombies na nagpapakalat ng mga maling impormasyon o maling balita sa madla para siraan ang presidente natin. Gumagamit sila ng mga Facebook fake accounts para mangbash, mangmura at mang-troll. Isama nyo na ang mga bias na journalist ng mga malalaking istasyon na madalas binabaluktot ang katotohanan para linangin ang ating mga kababayan. Okay lang ho ang kritisismo kay President DUTERTE, lalo na kung constructive at nakakatulong naman. Pero pag binago na nila ang kwento at tinagdagan na nila ng mga maling impormasyon para siraan ang presidente, eh ibang usapan na ho yun. Kaya naisip ko at ng master ng kilusan na to na si Dr. Salim Makdum na panahon na para turuan ng leksyon ang mga mga tao na to. Si Dr. Makdum ang magiging utak ng pag-atake sa mga bias na journalists at mga Facebook page at mga Facebook fake accounts na to. Since ayaw naman ng Anonymous Philippines na makipagtulungan dahil wala raw silang pinapanigan kahit alam na nila na pag napabagsak ang presidente ay babagsak ulit ang Pilipinas, eh di gumawa na naman tayo ng mga bagong hukbo ng Anonymous na handang tumulong sa DUTERTE administration. Dahil lahat naman tayo ay pwedeng maging Anonymous. Pwedeng ako, pwedeng ikaw, pwedeng tayong lahat. As long as parehas tayo ng pinaglalaban. At ang pagkakaalam ko, ang totoong Anonymous ay pumapanig sa taong bayan. At ang sigaw ng taong bayan ay ang pangalan ni President DUTERTE lamang. Pinangalanan po namin itong DCW or DUTERTE Cyber Warriors. Kasi yung mga anti-Duterte at mga biased na journalist ang target ng team na to. And eventually, kay President DUTERTE rin naman ibibintang ang mga pag-atake na to. Kaya pangungunahan na po namin kayo na kusang loob po namin gagawin to para suportahan ang presidente namin. Dahil kung di tayo kusang kikilos para ipalaganap ang katotohanan at suportahan ang presidenteng mapagmahal sa bayan at sa taong bayan, sino pa ang gagawa nito para sa atin? Wala, di ba? Tayo-tayo rin. Kaya inaanyayahan ko po lahat ng mga solid DUTERTE supporters, ng mga programmers, IT experts, at mga computer masters gaya ni Dr. Makdum na maging bahagi ng kilusang ito. I-message nyo lang po sa Facebook page ng DCW ang email address at ang skills nyo.
At katibayan na solid DUTERTE supporters nga po kayo. Magsilbing babala nawa ito sa lahat ng mga bias na journalists at sa mga bayarang keyboard warrior na mga yellow garbage. Dahil kung si President DUTERTE nililinis ang droga sa Pilipinas, ang DCW naman ang tagalinis sa mga bulok na media at mga nagkakalat ng kasinungalingan. So kung may makikita pa po kayong mga Facebook page or Facebook fake accounts or mga bias na journalist na nagpapakalat ng mga maling impormasyon, i-message nyo lang po sa DCW page account ang screenshots at ang DCW na ang bahala sa mga to. Mahal natin ang presidente natin kaya protektahan natin siya sa mga kasinungalingang pinapakalat ng mga yellowtard zombies at mga yellow garbage. Because protecting the president means protecting the people and our country. Be part of the history. Join us.
So, yung nga po, gusto ko rin pong talakayin yung nilabas ngang satire publication ng Ateneo. Nakita niyo na po ba yon? Kasi po ito ang kwento sa mga hindi po updated or hindi nakapag-login, nakapag-Facebook ngayong araw na to. Meron po kasi akong isang kaibigan na taga-Ateneo. Okay po. Ngayon, may sinend siya sa akin, pinicturan niya. Yun nga, yung isang pamphlet. Ang nakalagay doon, eh, ito, ginaya nga itong Facebook page na ito. Ang sabi, mukhang tanga, ay, nahulog, sorry po. <laughs> Hanapin ko para makita nyo. Mukhang tanga lang, ayun, mukhang tanga lang, tapos, do dirty, die hard, die hard, do dirty, supporters, parang ganon. Hanapin natin uli ah. Ayun. So, nagulat ako. Aba, ano ito, kako? Kasi nga po, sinend sa akin yun sa inbox ko. Pinicturean, sinend sa akin. So, sabi niya, sabi nung kaibigan ko na taga-Ateneo, ang pagkakasabi niya sa akin, pinamigay ito. Ito yung exact words niya. Pinamigay ito sa amin ng patago. So, tinanong ko yon sa Facebook ko. Pinost ko yung picture na yon. Hanapin ko lang po ha, kung ano, para mabasa ko ng eksakto. Nakita niyo po ba yon? Anyway, kung meron kayong ano po, komento patungkol doon, comment dyan. Comment lang po tayo dito.
Ayan. So, natanggap ko tong picture na to, I think, mga 9 a.m., gano'n, kasi gising na nga po ako ng ganong kaaga. So, try kong pakita sa inyo to kung kita nyo. Ayan, kita po ba? Oops. Kita ba? Ayan. So, eto nga. So, pinicturan nga, sinend sa akin, ang sabi, oh, Mocha, merong ipinamimigay, <clears throat> pinamimigay, teka pa, may kukunin ako ah. Oo nga, ito nga. Mukhang Tanga Vlog. Tapos, andyan din po yung ating logo. DUTERTE Die Hard Supporters. Yan. So, at Mukhang Tanga. So, itong status ko, isang Atenean friend just told me, pinamigay daw ito sa loob ng Ateneo de Manila University. Gaano katotoo ito? Pakishare na lang mga ka-DDS para umabot sa mga Atenista. O, yun yung sinabi kong una-una. Isang Atenean friend, sinabi pinamimigay daw ito sa loob ng Ateneo de Manila. Gaano katotoo ito? Siyempre nagtanong ako kasi nga, gusto kong i-confirm kung meron nga ganitong pinamimigay doon. Eh, ang reaksyon ng mga tao, karamihan doon mga taga-Ateneo, eh tinawag akong tanga. Nagtanong ako kung meron bang lumalabas na ganito, itong pamphlet na to na DUTERTE Die Hard Supporters, Mukhang Tanga Vlog, kung meron ngang kumakalat sa Ateneo. Ang gusto ko lang malaman kung yes or no o confirmed. Kasi hindi naman ako napapadpad doon. At hindi ko na maalam kung ano yung mga publications doon, hindi po ba? So yun ang tinanong ko. Ang sagot talaga sa akin ay capital T-A-N-G-A. Tanga! Sabi ganun. Talagang may pinamumudmud na ganyan. Ganon. So, confirm ka ko. Tinanong ko kasi ang sabi sa akin, natanggap ito ng kaibigan ko dahil ipinamimigay ito ng patago. Siguro yung pagkabigay sa kaibigan ko, patagong ibinigay sa kanya. Kaya tinanong ko yon, ginamit ko yung exact words niya. So may nag-comment na naman, sabi, tanga, hindi namin itinatago yung pamimigay na yan. Pinamumudmud namin yan. Talagang pinamimigay namin sa lahat ng estudyante ng Ateneo. Ah, okay. So, may isa pang nag-comment dun. Sabi, bakit ko daw kailangan pang itag yung Ateneo Blue Eagles. Eh, pasensya na po <laughs> kasi nga gusto ko makarating ito sa mga taga-Ateneo. So una, tinag ko yung Ateneo de Manila University at naitag ko rin yung Ateneo Blue Eagles. Ang sabi sa akin, tanga! Dapat nang tinag mo yung ano, Ateneo Matanglawin or something. Yung parang kanilang ano doon, dyaryo nila. Eh, hindi ko naman po alam yung Matanglawin. Pasensya na po, hindi naman po ako mayaman. Hindi po ako nakatungtong pa dyan sa Ateneo. Hindi po ako galing sa elitistang pamilya. Pagpasensyahan niyo na po yung mga katanungan ko. So long story short po, ang tanong ko lang, kung totoo ba na merong kumakalat na mukhang tanga vlog. Mukhang tanga. DUTERTE diehard supporters, mukhang tanga vlog. Yes or no lang po. Pero ang nakuha natin reaction, tanga, tanga ka. Eh, yun na nga. Sabi nga, ito ay ano pala, isang satire publication. Parang satire, humorous, yung pang-insulto sa isang tao. Nabasa ko kasi yung satire. Yung satire is parang humorous, pambabatiko sa isang tao na may flaws o sa, yung sabihin, gano'n na nga yun. So, hindi naman ako natawa dito. Marami naman po ako nakikita mga satire, di ba? Na article, satire, na mga nasa internet. In fact, may na-post nga tayong satire, di ba, noon, yung sinabi na ako ay nagkaroon ng one-on-one with President Barack Obama. Eh, yun satire kasi humorous, nakakatawa siya, at ano, at least creative. Pero ito, ewan ko, ano ba sa tingin nyo? Satire pa ba ito? Walang, para sa akin, walang ano, masyadong creativity dahil tanga lang, ganon. So, hindi ko po alam na merong satire publication ang Ateneo. Pasensya na po, mga ma'am, sir. Kasi po, eh, hindi naman po ako pamilyar sa mga ganyan. Kaya ako po naitanong. Eh, kung alam ko palang may pinamimigay kayong ganito, sana pahingi din po ng copy. Mukhang maganda naman po yung pagka-print nyo. At ilang pages po ba ito? 'Di ba? Eh, ito lang po yung nakita ko eh. Pamphlet ata ito, no? Tapos yearly nyo atang, yearly kayo nagpa-publish ng satire na ganitong reading material. So baka pwedeng makahingi ng kopya. At balita ko yung mga ibang school din ay humihingi rin ng copy. Yun lang naman punto ko. Nag-trending din po tayo, di ba? Dahil lumalabas po yung mga pictures ko noon.
Yung mga sexy pictorials ko, at ikinukumpara tayo kay Agot, be an Agot Isidro in a world of Mocha Usons. Tapos sinabi pa na ito si Agot Isidro, magna cum laude. Ikumpara mo naman kay Mocha Uson, na tuwadera. So, naglabas nga po ako ng statement ko na sabi ko, ako ay isang bold star. At nilagay ko po doon na sinabi kong hindi na po ako apektado kahit na ilabas nyo pa yung mga nakaraang mga pictures ko, videos, dahil yung lahat pong yan ay parte po ng aking sexy image. At yan po ay nagsimula dahil sa ako ay naging sex blogger ng Maxim Magazine na ang publisher ay yung ABS-CBN. So, inilalabas po yun, yung mga kissing pictures ko, nakikipaghalikan ako sa mga babae. Eh, talagang ginawa ko po noon yan. Dahil nagkaroon nga po ako ng bisexual or lesbian issue sa kapwa ko mga babae ng mga kagrupo ko din. At, ayun nga, sinasabi na ito ako malaswa. Pero noon pa nga po yun. Gaya nga po ng sinabi ko, may mga nagawa po akong mga R, rated R. Hindi po ako na gumawa ng porno, ano po. At hindi rin po ako pumasok ng prostitution. Isa po yun sa maipagmamalaki ko. Yung pagsisexy po, imahe lang po yun. At sabi ko nga, kahit na ito pang ilabas nyo, yung nakaraan ko, ungkatin nyo pa, tulungan ko na kayo. Yun, nilabas ko na nga po yung mga iba pang hindi nare-research ng mga gustong manira sa atin. Hindi ko po ikinahihiya yun. At kahit ilabas nyo pa yan, dahil napagsisihan ko na po yung mga nagawa kong mga pagkakamali po noon. At humingi na po ako ng kapatawaran sa Panginoon. The reason why I really changed, kasi po naramdaman ko na meron palang isang nilalang na nagmamahal sa akin at nagmamahal sa'yo kahit man ano yung nakaraan mo. Naramdaman ko sa puso ko na may bumulong sa puso ko eh, na parang kahit na ilang beses mo akong tinakwil, inapakapakan, kahit ilang beses mo akong sinaktan, yung Panginoong Jesus yung kumakausap sa puso ko, ang sabi niya, andito pa rin ako, mahal pa rin kita. Yan, sorry po, share ko lang. Kasi, hindi po ako perpekto ngayon. Pero maganda po, sinisikap naman natin magbago.
Nanood po kasi ako ng pelikula, yung during Holy Week po yun eh. Panoorin po ninyo. Ang title po ng pelikula, Son of God. Kwento po yun ng Panginoong Jesus. So, syempre Holy Week, nanood lang ako sa bahay, ganyan. Casual lang panonood ko, Holy Week eh, walang trabaho. Tapos habang nanonood ako, ay bigla po ako napaluha. Pasensya na po mga kadidias ha, kasi gusto ko lang po i-share sa inyo na may pag-asa po kahit na ano pang pinagdadaanan nyo, may pag-asa kayo kahit na gaano sa tingin nyo kalalim na yung mga nagagawa nyo pagkakamali, may pag-asa po. So, nanonood po ako ng Son of God at habang sinisipa si Panginoong Jesus doon, habang pinagsasampal siya, habang kinukot siya, dinudaraan siya, sinusuntok, bago siya dalhin dun sa Golgotha para ipako sa krus. Hindi po siya nagsabi ng masama laban dun sa mga nananakit sa kanya. Pero kung iisipin mo, Diyos siya, di ba? Pero kahit na anong pang-aaping ginawa sa kanya, wala kang narinig na masama sa mga bibig niya. So doon po na-touch yung puso ko na nung nasa kadiliman ako, hindi ko alam ang pinagagagawa ko. Nasasaktan ko yung mga pamilya ko, mga kaibigan ko. Dahil sarili ko lang iniisip ko at higit sa lahat, nasaktan ng Panginoong Jesus. Ang sabi niya sa akin, andito pa rin ako. Andito pa rin ako, Mocha. Mahal pa rin kita at hindi nagbabago ang pagmamahal ko sa iyo. At doon po nabuksan yung mga mata ko at ang puso ko na sabi nga sa Biblia, di ba? God's kindness leads us to repentance. So naramdaman ko po yung kindness ng Panginoon doon. Kaya po ako nagbago. Hindi dahil sa gusto kong bumait, pero dahil po sa naramdaman ko yung pagmamahal na unconditional, na hindi ko pinaghirapan. Yung pagmamahal na by grace, regalo. Dahil yun naman po yung sinabi sa Biblia eh. We are saved not by our good works, but by grace. Kaya sa mga times na kayo po, ako sa mga panahon na nararamdaman ko na, bawa, nagkakamali pa rin ako, bakit ganito ako, matigas pa rin ang ulo ko, kaya hindi pa rin ako perpekto. Sabi rin po sa Biblia, huwag po tayong mawalan ng pag-asa because God is greater than our hearts. Sabi, kung minsan depressed tayo sa puso natin, importante alam mo na God is greater. Kung sa tingin mo, feeling mo, hindi ka niya mahal, mahal ka niya. So, yun. Pasensya na po mga kadidias kung medyo naging emotional po ako.
Gusto ko lang pong i-share yung love na naramdaman ko po. At hindi ko po sinasabing perpekto po ako, hindi ako nagpapakabanal. It's a process. Ayun lang po. So, kayo naman po, share naman kayo dyan. Hello po sa inyo. Ayan, dami po. Sabi ni Mama Ganima Tarof, Miss Mocha, hayaan mo na yang mga nanguungkat sa past mo dahil ikaw ang nakakilala sa sarili mo. At niya bang mga naninira na yan sa'yo ay sure ba sila na hindi sila nagawa ng mali? Ayun nga po. So, yun lang po yung gusto kong sabihin na ano. Sana mabigyan po tayo ng kopya nitong satire na pamphlet. Ito po, nanggaling sa Ateneo. Pahingi po ng copy para mabasa naman po namin. Iyon. At yun nga, nagtanong lang po ako kung totoong may pinamimigay sa Ateneo na gano'n. At ang nakuha kong sagot, tanga daw ako. So, <clears throat> kung sakali pong tayo ay magkaroon ng chance na makapag-interview ng government official, kung sakali lang po. Halimbawa, sino bang nasa news ngayon? Si DOJ Secretary Aguirre, kung sakaling makakuha tayo ng chance na ma-interview siya, meron po ba kayong katanungan? Ano po bang gusto niyong itanong kay Secretary Aguirre? Kung sakali lang maano natin siya, makausap natin siya. At i-upload ko na rin po yung ano pala, interview po natin kay MMDA General Manager Orbos, Tim Orbos. Tatry ko po ngayong gabi. Ayun, lilinawin ko lang po, hindi po ako nagagalit sa Ateneo. Nagtanong lang po ako, mga ma'am and sir, kung may lumabas na ganun nga pong klaseng pamphlet. Eh, nagulat naman po ako, bigla po niyo akong tinawag ng mga tanga. Ako. Hindi naman po lahat ng mga taga-Ateneo dahil meron din pong mga Atenista na nagsasabi na na-frustrate sila sa ganitong pamphlet na lumabas. So, hindi ko po nilalahat.
At yun na nga, simula nung nag-status po ako yung patungkol sa Rappler na sinasabi ko lang, shinare ko lang na may narinig ako, ang sabi, eh, CIA daw yung nagfa-fund sa Rappler, allegedly. Ayan daw, narinig ko lang po. Eh, biglang dumami na po yung mga trolls na dumadaan dito sa page at kumukomment ng mga paninira. Actually, yung source na yon ay isang kilalang reporter. Pero hindi ko na po sasabihin kung sino yun. Kilala at isa na siyang institusyon. Isa na rin ano po yun eh, icon na reporter. Pero hindi ko na po sasabihin kung sino yun.